Magandang hapon po pala kay tagapakinig po natin, si Gail Pagergan, at sa mga residente po ng EMBO dyan po sa dating Makati, ngayon ay Taguig. Abay, hindi pa rin pa pala maayos ang paglilipat ng mga serbisyo para sa mga residente dito sa mga EMBO barangay mula sa pamahalaan ng Makati papunta po sa pamahalaan ng Taguig. Nagka-issue po sila sa pagsasara ng mga healthcare centers, ano, health centers noong nakaraang taon na sinasabing mga pag-aari po ng bayan ng Makati. Na-disrupt po tuloy ang pagbibigay ng mga gamot sa mga senior citizens at siyempre pagbibigay po ng serbisyo sa mga residente ng EMBO na nangangailangan po ng ano ba, health care. Ngayon naman po, nasa balita na ang mga daycare centers na nandyan po sa EMBO ng mga barangay, ano, ay isinara po ng Makati. Di siyempre, apektado po yung mga batang dinadala po ng kanilang mga magulang sa daycare center. Malaking tulong po yan sa mga magulang, lalo na po kung sila po ay may pinagkakaabalahan pag-araw, di ba? Namamasukan o naghahanap buhay, o may importanteng lakad, eh wala na po, nasara po itong daycare center. Sinara po dahil nga po yan ay pinapatakbo daw po ng Makati City. Sabi ng Makati, ay pinadalhan nito ang Taguig ng notice noon pang December 31. Ay mariin namang tinanggi ng Taguig na hindi pa nila natanggap itong abiso mula sa Makati na isasara po ang mga daycare centers dito po sa mga EMBO na barangay. Ayon sa Taguig, eh, nakikipag-ugnayan na sila sa Makati noon pang November 23, 2023 para sa maayos na paglipat ng administrasyon nitong mga EMBO na barangay eh. Pero hindi matuloy-tuloy ang meeting dahil iginigiit po ng Makati na kailangan muna ng writ of execution mula sa korte bago po nila maisapatupad yung paglilipat po ng administrasyon ng mga EMBO. Dahil dito sa hindi pagkakasundo ng dalawang pamahalaan po ng Makati at ng Taguig, ang mga residente po ng EMBO Barangay, 10 barangay po yan, humigit kumulang 300,000 na residente ang nagdurusa. Nauna na pong nagdusa, yung sinabi ko kanina, mga senior citizen na umaasa po sa mga health center, lalo po sa supply po ng kanilang mga maintenance drugs, di ba? Na-disrupt po yan. Ngayon naman, ang mga batang pumapasok sa daycare centers ang naapektuhan. At siyempre, pag naapektuhan itong mga bata, eh, pati yung mga magulang nila apektado.
Ay, pansamantala po, inilipat muna ang mga daycare center, operation ng mga daycare center sa mga kalapit na public elementary school. Ay, buti na lang po itong mga public elementary school, ano, nalipat na po ang pamamahala niyan sa distrito ng Taguig ng Department of Education mula po sa distrito ng Makati. Isipin ninyo ah, okay lang sa dalawang pamahalaan ng Makati at Taguig na magdusa po ang mga residente ng EMBO. Mapatunayan lang po nila kung sino ang tama sa pagsunod sa desisyon po ng korte. Tama ba yan? Sinabi na ng Korte Suprema na ang 10 barangay ng mga EMBO ay nasa ilalim na ng jurisdiction ng Taguig na dati po ay sa Makati. Ay, kung talaga pong nagmamalasakit po itong pamahalaan o yung mga namumuno po sa Makati at sa Taguig, kung kayo po ay talagang nagmamalasakit sa mga residente ng mga EMBO, eh bakit hindi ho kayo magkasundo at nang hindi ho magdusa itong mga mamamayan na yan? Kailangan pa ba ng isang Solomonic decision para po kayo ay matauhan? Ay, maawa na po kayo dito sa mga residente. Dahil kung hindi po, babalikan po kayo niyan pagdating po ng 2025. Alam niyo na po ang ating binabanggit.